Sinabi ng Diyos, ang mga araw ay dumarating, na ako'y gagawa ng panibagong tipan, sa sambahayan ng Israel at sa sambahayan ng Juda. Alamin natin ang tungkol sa paglitaw ng bagong tipan sa Luke chapter 22. Tingnan natin ang chapter 22 verse 7. Dumating ang araw ng tinapay na walang pampaalsa, na noon ay kailangang ihandog ang kordero ng Paskwa. Kaya't isinugo ni Jesus sina Pedro at Juan na sinasabi, "Humayo kayo at ihanda ninyo ang Paskwa para sa atin, upang ating kainin ito." Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang napakahalagang bagay, na hindi alam ng sinuman. At kanyang sinabi sa kanila, "Narito, pagpasok ninyo sa lungsod ay sasalubungin kayo ng isang lalaki na may dalang isang bangang tubig. Sundan ninyo siya hanggang sa bahay na kanyang papasukan, at sabihin ninyo sa may-ari ng bahay, sinasabi ng guro sa iyo, saan ang silid para sa panauhin na doon, ay aking kakainin ang Pasko na kasalo ng aking mga alagad. Ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas na may mga kagamitan. Doon kayo maghanda." At humayo sila, at natagpuan ito ayon sa sinabi niya sa kanila, at inihanda nila ang Paskwa. Nang dumating ang oras ay naupo siya sa hapag, at ang mga apostol ay kasama niya. Sinabi niya sa kanila. Ano ang sinabi niya? Pinakahahangad kong kainin na kasalo kayo ang kordero ng Paskwang ito, bago ako magdusa. Tiyak na may dahilan ang tagapaglikha kung bakit niya ito pinakahahangad. Sino ang maghahangad ng isang bagay na walang halaga at walang kabuluhan? Nang walang dahilan? Hindi ba ipinapakita ng ekspresyong pinakahahangad kung gaano siya naging maalab? Kaya sinabi ni Jesus sa Luke chapter 22, pinakahahangad kong kainin ang Paskwang ito. Lumipat tayo sa verse 19. At siya'y dumampot ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat, kanyang pinagputol-putol, at ibinigay sa kanila, na sinasabi, ito'y aking katawan na ibinibigay dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Gayon din naman ang kopa, pagkatapos ng hapunan na sinasabi, ang kupang ito, ano ito, na nabubuhos ng dahil sa, sino, inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo. Mga 700 taon bago ibinigay sa atin ni Jesus ang salitang ito, nagpropesiya ni Propetang Jeremias ang tungkol sa katotohanan ng bagong tipan. Hinulaan ng Diyos na lilitaw ang isang mahalagang bagay pagkalipas ng 700 taon. Gayunman, dahil ito ay napakahalaga, ano ang ginagawa ni Satanas? Inaalis niya ito. Sabihin natin na isang magnanakaw ang pumasok sa bahay niyo, at naroon ang Goryo Celadon at isang ordinaryong mangkok na nilagyan niyo ng sopas. Alin ang kukuha ng magnanakaw? Hindi man lang niya titingnan ang mangkok. Magnanakaw siya ng pinakamahalagang bagay. Bago ipako si Jesus sa krus, ipinagkaloob niya sa atin ang bagong tipan.
Ang lahat ng sistema ng katotohanan gaya ng Paskwa, Araw ng Sabbath, pitong kapistahan sa tatlong panahon, ang belo na sinusuot nyo, at bautismo ay kabilang dito. Ang lahat ng bagay ay mahalaga. Ang lahat ng bagay ay tinatag para pagpalain tayo. Pareho rin ito sa pangangaral at sa panalangin. Kaya sa Bagong Tipan, ang bawat aspeto, gaano man kalaki o kaliit, ay tinuturing na mahalaga. Ang bawat katuruan ng katotohanan ay may malaking kahalagahan.